Ayan, so sa aking mga followers, sa aking mga subscribers, sa mga social media accounts ko, maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagsuporta sa akin, no? Sa YouTube channel, sa Twitter, sa TikTok, at uh, sa Shopee. Ayan, so dahil po sa inyong suporta, kahit papaano ay nakakatulong po tayo sa ating mga kaibigan, kakilala, at uh, maging sa ibang tao na minsan lamang nating nakita. Ayan, so ito po ay uh, isang call sa lahat na sana po ay patuloy ninyo akong suportahan dahil hindi lamang po ako ang inyong natutulungan kundi ang ating mga kababayan. Ayan, so pagpasensya na po sa lahat dahil hindi naman po ganun kalaki ang uh, kinikita sa mga social media accounts ko. Pero sapat na kahit papaano upang makapagbigay ng tulong sa ating mga uh, kababayan. Ayan. So, mababasa nyo po sa unang uh, picture na ito yung mga taong humihingi ng tulong sa akin. Ayan. So, pagpasensyahan po ninyo, hindi lahat ay kaya kong tulungan. Depende po ito sa kinikita ko sa aking social media accounts, sa YouTube channel ko, sa TikTok Shop, at uh, sa iba pang uh, shops ko, no? Sa uh, Shopee and so on and so forth. Subalit kung inyong uh, mamarapatin at uh, susuportahan ng aking YouTube channel, mas marami po akong matutulungan dahil na rin po sa dami ng aking koneksyon sa professional social media accounts ko. Ayan, so hindi ko nga lang po pwedeng gamitin ang aking personal na sahod bilang isang empleyado sa uh, kumpanya, no? Kung saan ako ay isang uh, director for data science and uh, analytics. So that is uh, for myself and for my family. So yung sinasahod ko po doon sa kumpanya ay para po sa aking uh, pamilya, sa aking sarili. Ang uh, maipapangako ko lamang po ay yung kikitain ko po sa mga social media accounts ko ay uh, makakarating po sa mga taong dapat mabigyan ng tulong. Ayan, so patuloy po ninyo akong suportahan. Ayan, so meron po akong ginawang uh, tawag ito tutorial kung paano gumawa ng shop, kung paano mag-set up, paano maglagay ng product sa TikTok Shop. Ayan, so dahil na rin ito sa nangyaring uh, layoff o pagkakatanggal ng mahigit eleven thousand na employees sa Facebook. So imagine po ninyo, no? Facebook, isa sa pinakamalaking kumpanya sa buong mundo. Pero bakit sila nagtatanggal ng mga empleyado nila? Okay? Dahil na rin po ito sa iba't ibang factors mo, inflation and so on and so forth. Nahihirapan po ang Facebook na kumita. At dahil dyan, kailangan nating maging handa. Gumawa po tayo ng paraan upang kumita. Ayan, so instead po na manghiram tayo, mangutang, ayan, so ito po yung naisip kong mas magandang paraan, mas matagal na tulong, no? Ay uh, gumawa po ako ng video para tulungan kayo kung paano gumawa, mag-set up at maglagay ng mga produkto sa TikTok Shop, sa YouTube Shop, at sa iba pang uh, social media accounts ninyo. Ayan, so kinakailangan po natin ng long-term na solusyon sa kinakaharap na problema na hindi lang dito sa ating uh, bansa, no, kundi maging sa ibang bansa. Ayan, so kailangan natin talaga ng business dahil mahirap pong umasa sa mga kumpanya, sa mga trabaho dahil yung Facebook nga nagtanggal. Tayo pa kayang mga ordinaryong tao lamang. So mas maganda po may business tayo.